Si Inday. Si Inday, oh. Talong.
Ba yan?
Ayan, oh.
Dali ate, mayroon ka pang ano, mayroon ka pang pitas.
Namimitas na siya.
Meron ko apat.
Ang daming manok din, oh.
Live show tayo. Live show.
Oh.
Hello. Ah, oo. Pwede din.
Ah, ayan, ano.
Free to all.
Papaya. Saan yung manok kanina? Kaya na galing Australia.
Sa mga bisita kong taga-Australia. Ayan guys. Tingnan mo.
Hanggang dulo. Oh, ang daming talong ni Bayaw. Galing ng kamay ni Bayaw. Yung tanim eh. Ayan, ang daming talong, oh. Ayan si Bayaw. Yan, oh. Yung Bayaw ko, si Bayaw Ricky. <laughs>
Ito may bunga na rin.
Ano?
Nakadalawang bunga.
Yan ang mga tanim ni Bayaw dito. Sipag magtanim eh. Yung mga Ilocano, no? <laughs> Yung kapatid, yung tatay mo, di ba? Farmers talaga, no?
Oo,
Ayun ang mga daki. Talaga, ikaw, parang ikaw ulit nakamana eh.
Manila, yung rooftop.
Yung bubong mo, yung si tip. Puro tanim, ano?
Inakutan ko dito ng lupa eh.
Ito, no? Ayan si Eileen, no? Namimitas na, oh. Bayaw. <laughs> Ano, marunong ka ba mag-harvest?